Hello, hello, hello guys, mga igan, mga best friend, mga bossing. Kamusta po kayo? Magandang magandang buhay po sa inyo lahat. Okay po, tuloy na po tayo. Ito po ay natutungkol sa mga BSP 1 piso. Kumbaga sa ano eh, yung mga piso na hinahanap na dito sa atin sa Pilipinas, yung may presyo, may nakuha akong impormasyon sa mga piso na may presyo na dito sa atin, talagang hinahanap ng mga kolektor. Yan po, hindi po itong mga hindi po itong mga naka-display dito. Display lang po itong mga coins na ito. Ang tatalakayin po natin ay yung mga coins na hinahanap dito sa Pilipinas. Kung sa ano eh, presyo sa Pilipinas ng 1 piso Jose Rizal. Yan. Ito po, dalawa lang ang hinahanap nila. Yung dalawa lang dito sa atin sa Pilipinas ang hinahanap ha. Para medyo mapabilis tayo eh. Ano yun na natin. Tatapat na natin ang camera dun sa kanyang mga presyo. Ito na po ang kanyang mga presyo. Yan. Ito po ang hinahanap dito po sa atin ha. Bali ano po to? Presyo sa Pilipinas. Year 2006. Yan, 100 pesos to 200. Yan, medyo hard to find na po yan. Tsaka year 2005, 1,000 pesos to 3,000 pesos. Yan po ang mga hinahanap ng mga kolektor dito sa atin. Mga gustong mangolekta ng coins. Ano, init na init na sila dyan sa 2005. Ayan na po ang kanyang presyo ng 2005 ha. 1,000 to 3,000. Year 2006. 100 pesos to 200 pesos. Medyo mura pa, no? Ayan. Medyo hindi na ako naghahanap ng 2006 eh. Ang bibilhin ko na lang po yung 2005. Pero sa ngayon, siguro masyadong mahal pa. Kailangan makapag-ipon muna. <laughs> Okay po ah. Sana po nakapagbigay ako ng kaunting impormasyon, kaunting aliw para sa pangongolekta ng coins. Ang mahalaga, alam natin kung magkano ang value, presyo ng mga coins na ating hawak. Hanggang sa muli, lagi po nating tatandaan, ang mga barya ay bahagi ng kasaysayan at tayo po ay bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas. Bye for now!